Salamat sa pagsusubscribe nyo sa Kapatid TV. Okay.
Right.
At eto na, Jake Bakod ng Paparazzi. Eto na ang ating blind item. Sa sobrang kaguluhan at nangyayaring hindi kanais-nais sa buhay ng isang sikat na singer-actress, ay kailangan nilang kumuha ng security sa bahay, kasabay sa sasakyan, parang may close-in at meron silang, merong mga advance party, mga ganyan-ganyan.
Wow naman, Bong.
Hanggang sa studio, meron talaga. Eh ngayon, nagdagdag yung tatay ng dalawang security. Nung magdagdag, pinakain muna doon sa kusina. Nung dumating ang mami, nung sikat na singer-actress, nagulat siya.
Bakit?
Kuwari kumakain ka, ikaw yung security guard.
Lala. Hindi, kamay na lang.
Sino ka?
So primitive.
Ay, ganun ang ting.
Sino ka? Sagutin mo ako. Ako po yung bago niyong security guard.
Ako po yung bagong security guard.
Bakit ka kumakain? Hindi ka kasahog sa tanghalian namin.
Ha?
Mamaya ka na lang kumain. May panahon para sa inyo.
Buti hindi sinabi, Mommy is so mean.
Iniluwa. <laughs> Di ba? Alam na niya yon. So, yun ang kwento kung gaano karamot.
So, paano bawal siya kumain? Fishball lang.
Pwede, pero hindi daw siya kasali talaga doon eh. Doon sa sahog na yon.
Uy, magdala tayo ng ulam dun sa...
Clue, clue, clue.
Clue! Siguro naman bukas na isip niyo, hindi na sarado. Di ba? Ang dami ng kwento tungkol sa kanya.
Parang araw-araw mga blind item ito tungkol sa actress singer na to, ha?
Oo. Marami pa yan sa pagbabalik dahil...